Harvey! Harvey! Hoy, Harvey!
Oy.
Oh, tulala tulala ka dyan. Anong nangyayari sa'yo?
Wala.
Wala. Kanina ka pa namin tinatanong, hindi ka nagsasalita dyan. Ano, sasama ka ba? Huwag mong sabihin hindi ka pa nagpapaalam ha. Ilang linggo na lang yun.
Hindi nga ako pinayagan. Hindi ako makakasama. Pasensya na kayo. May lakad kami ng mga kapatid.
Oh. Ba't di ba naman?
Siyempre, unahin ko muna yun.
Takot na takot ka sa mga kapatid mo. Ba't di mo kaya isama yung kuya mo para may tagadala ng dede mo? <laughs> Saka yung ate mo, sama mo na rin para may tagapunas ng likod mo.
Tsaka teka, una natin pinag-usapan to ah. Ngayon na nga tayo mabubuong apat eh.
Pasensya na kayo, hindi talaga ako makakasama dyan.
Ay, mahinang klase ka, pre. Paano ba yan? Nagpabook na ako ah.
Oo nga, at saka ang tagal-tagal na natin tong pinagplanuhan eh. Ngayon ka pa hindi sasama. Ngayon lang tayo mga kompletong apat.
Pre.
Oo, wala na talaga.
Oh, wala kang pakisama, pre, pag ganyan ka.
Kahit gustuin ko, wala akong magagawa doon.
Napaka-KJ mo.
Pre, sumama ka na.
Ano?
May lakad nga kami. Kailangan ko unahin yun.
Wala akong kabady-body dun. Ako lang lalaki dun. Si Che at si Barbara lang kasama natin.
Oo nga, at saka, di ba gusto mo?
Boring yun.
Ikaw pa nga yung nagbigay nung, ano, nung mga, ano, to.
Turulal, turulal. Ano, wala ko ano yun.
Basta ikaw nagbigay nung sa may, anong babayaran, binayaran na nga namin yung package eh. Ikaw nga nag, ano nun, ikaw nga nagbigay nun eh.
Wala, wala. Hindi ako makakasama.
Kasama ka sa nagplano nito.
Pasensya na kayo, hindi talaga ako makakasama.
Pre, wala ka.
Hindi pwede yan, hindi pwede yan, hindi pwede yan.
Mahinang klase ng taong to. Siyang nagplano, tapos siyang hindi sasama.
Oo nga. Sa GC ang ingay-ingay tapos hindi sasama.
Ano yun?
Ano? Pero gusto mo, di ba? Gusto mo. Sumagot ka.
Sama na, pre.
Siyempre, gustong-gusto ko. Ano ba kayo?
Oh, yun naman pala eh.
Gusto naman pala.
Pero, hindi nga ako papayagan. Kaya pasensya na kayo. Wala tayong magagawa. Next time na lang, ha? Pasensya na kayo.
KJ naman ito. KJ mo, pre.
Ano ba to?
Chelsea, i-complete mo yung, ano, yung kuryente at saka tubig natin para mabayaran, baka mapatulan tayo.
Okay.
Susunod. Harvey,
Kuya,
saan galing?
kami Jason lang po.
Di nga. Saan ka galing?
Kala Jason.
Sabi mo may kukunin ka lang kanina, tapos inabot ka na ng hapon.
Pasensya na po kayo. Ginabi na ako.
Ikaw talaga, alam mo namang lagi kami nag-aalala sa'yo.
Napakwento na rin po kasi ako eh.
Ano?
Napakwento po.
Napakwento, ba't seryoso yung mukha mo? Yung pinagkwentuhan niyo doon?
Wala po.
Oo nga.
Ano lang, kismisan lang.
No?
Aka na, kuya.
Sige, magbihis ka na.
Sige po.
Magbihis ka na.
Para makakain na tayo.
Mag-ano na ako ng pagkain, kuya.
Sige, sige.
Eto na yun sa kuryente.
Tsaka tubig, nandiyan na din eh.
Ah.
Wait lang.
Hello po.
Ah, teka, bakit?
May sasabihin lang po sana kami regarding po kay RB.
Eh, Harvey. Ah, sige, pasok muna kayo.
Ano po?
Teka lang ha, tawagin ko si Kuya. Sige po kayo. Kuya! Kuya Will! Kuya Will, may bisita tayo.
Ay, si Kuya.
Oh,
Hello po,
Sir,
ano, kamusta?
good morning po.
Anong sadya niyo?
Sasabihin daw sila.
Sir, bali pagpapaalam po namin sana si RB.
Paalam. Teka, nasaan ba si Harvey, Chelsea?
Akala ko nga kasama nila eh. Hindi niya ba kasama?
Pagpapaalam sa
Yun na nga po sana, tungkol sana sa may nalalapit po kasi kami hiking sa kabilang linggo.
hiking.
Opo.
Saan to? Saan tong hiking na to?
Sa bundok, ano yun?
Ano na?
Tralulu?
Tara.
Anong kalokohan sinasabi niyo? Ano? Bundok. Teka, teka ha. Alam ba ng mga magulang niyo yan? Yung
Kaya nga.
Opo.
lakad niyo na yan?
Opo.
Naplano na po namin yun. Actually po, package po yung kinuha namin. Naapat po kami. Kasama po namin si Barbs, yung maganda po na mahaba yung buhok.
Si Barbs. Opo.
Lagi po namin kasama.
Nagsabi ba sa'yo si Harvey, Chelsea, na may ganito silang pupuntahan?
Hindi, wala. Wala siyang sinasabing ganyang ano.
Teka lang ha, hindi. Delikado yung pupuntahan niyo. Baka hindi niyo alam ha.
Ay, hindi po. Ang kasama po namin, eksperyensado na po.
Eksperyensado.
Opo.
Tsaka may mga tour guide naman po doon.
May kasama po kami magtutour. May magtutour po kami nakasama.
Isa pa, nakabook na rin po kami doon. Hindi naman maaaring i-atras na po yun.
Pwedeng i-atras yun kahit... Eh, teka lang, kasi hindi naman sanay si Harvey sa ganun eh. Huwag niyo na isama si Harvey, pwede naman kayo na lang eh.
Oo.
Nagyayakag pa kayo.
Wag na.
Eh, hindi naman po namin siya papabayaan. Tsaka, bonding po namin yun eh. Naming apat.
Wag na, wag.
Oo, hindi. Ganito ha. Total, nangihingi kayo ng approval namin.
Mm.
Ngayon pa lang tumatanggi na kami ha.
Hindi pwede.
Baka pwede naman po. Meron po kaming sasakyan. Papunta pabalik, ihatid po kami.
Hindi. Huwag matigas ang ulo ha. Kami ang nag-aalaga kay Harvey, kami masusunod. Ha, kung gusto niyo pumunta, kayo na lang. Kayo na lang mapahamak doon. Delikado yung pupuntahan niyo.
Huwag niyo na isama yung kapatid namin.
Baka hindi.
Sige.
Kunin ko number ng mga nanay niyo ha. Baka mamaya hindi alam yan ng mga magulang niyo.
Eh sir, ako binayaran ko na yung ano niya doon eh.
Sayang naman yung package.
Hindi na namin kasalanan. Hindi namin isasama si Harvey. Sige na.
Wag na. Hindi na.
Huwag niyo na ipilit. Sabihan mo kapatid mo ha.
Kahit isang beses lang po, ngayon na lang po.
Oo, kuya.
Ngayon lang, yun na lang po siya payagan.
Huwag niyo nang ipilit. Sige na. Huwag niyo nang isama si Harvey. Huwag na.
Sige na, sige na. Okay na. Kakausapin namin si Harvey. Hindi siya pwedeng sumama sa inyo ha. Kasi delikado yun eh. Ha? Irespeto niyo yung desisyon namin mga kapatid niya.
Intindihin niyo na lang.
Ha?
Ayun na, che. Pabayaan mo. Ayaw eh.
Harap naman siguro tayo ng mga kasama.
Sige na, sige na.
Buti pa nga. Sige.
Thank you po.
Oo, pasensya na kayo. Ha?
Sige, ingat
Ate,
Sige, sige.
kayo.
una na po kami.
Kabad trip.
Grabe po.
Ano sinasabi sa batang yan?
Ano nga? Wala. Wala naman siya sinasabi.
Hiking, hiking, nalalaman.
Napakadelikado nun, kuya. Tag-ulan pa naman.
Ito nga sa mga pinagagawa ng mga kabataan ngayon.
Oo, kuya.
Hiking, napakadelikado ngayon. Dami-daming ano dun sa tarantado dun sa lugar na yun.
Ang tag-ulan ngayon, kuya, mahirap yung daan.
Saan galing?
Bumili ng gamit.
Gamit saan?
Sa akin.
Ano ako? Ano to? Saan mo ito gagamitin?
Pag may pasok ako, pagka may pupuntahan.
Sinungaling ka eh, no? Ha? Saan ka pupunta?
Wala akong ibang pupuntahan.
Tarantado ka, Harvey. Nagsisinungaling ka pa sa amin. Tayo-tayo na lang nandito. Chelsea, ano?
Alam na namin na may trekking kayo. Pumunta dito sila Jason eh.
Ano pupunta? Ano? Ano plano mo? Tatakas ka sa amin? Ha?
Wala naman ako sinabi.
Ano magsasagot ng bastos tong taong to, ah?
Harvey, umayos ka nga. Si kuya yung kausap mo.
Ano, pupunta ka doon? Hindi ka nagpapaalam sa amin.
Kuya, ilang taon na ako.
Oh. Tapos?
Umayos ka nga.
Bastos tong...
Umayos ka, Harvey ah.
Saan ka natututo niyang bata ka? Kakasama mo dyan sa mga yan?
Wala kayo ibang sisisihin dito, kundi kayo.
Ano kami?
Tama na nga, tama na.
Simula bata eh, lagi na lang kayo, huwag ka, huwag ka, huwag ka pumunta dyan.
Harvey, dapat naiintindihan mo yun. Alam mo kami na lang naiwan ni Kuya para alagaan ka, di ba?
Alam ko naman yun, hindi nawawala sa akin yun, pero magtiwala kayo.
Harvey, ang laki ng tiwala namin sa'yo. Tapos ngayon sisirain mo.
Eh,
Ano, nagsisinungaling ka sa amin?
training lang yun ah.
Anong trekking? Anong makikita mo doon, ha? Paano kung dumindol doon kung magka landslide, ano?
Tama na nga.
Napaka-negative nyo naman. Lindol, ulan, ano ba naman yan?
Alam mo, hindi ka makikinig, ha? Hindi ka makikinig sa amin. Sige, tumuloy ka doon. Pag may nangyari masama sa'yo, huwag mo akong sisisihin, ha?
Tama, Kuya.
Masyado ka lang magaling na kuya.
Hoy!
Tarantado ka.
Magaling ka na eh, di ba?
Tumigil ka! Harvey, ah!
Saan ka ulo to?
Kuya! Kuya, kuya, kuya.
Ito gusto mo, ha? Gusto mo to?
Kuya, kuya. Tama. Harvey.
Bida ko, kuya, bida.
Tama na. Kuya, tama na.
Gusto mo umalis, ha? Gusto mo umalis, Harvey? Ha?
Bakit nagpaalam ako? Hindi ako nagpapaalam.
Harvey, ano ba? Si Kuya to!
Sige. Pwede huwag mong pigilan.
Kuya, ano ba?
Ang kapal ng pagmumukha nitong taong to, eh. Ha? Simula nung nawala si nanay at tatay, ano? Wala kang utang na loob, ha? Tarantado ka? Pinagsasalitan mo ko ng ganyan ngayon? Ha? Bakit para saan ba itong ginagawa namin? Para sa ito, ah!
Inaano ka ba? Inaano kayo? Ano problema nyo?
Harvey, para sa'yo to! Kami lang natitira dito para alagaan ka! Dapat naiintindihan mo yun!
Oh, itong batang to, ah. Sige, ganito, ah. Tumuloy ka doon. Pag may nangyaring masama sa'yo, Harvey. Ha? Pag may nangyaring masama sa'yo, huwag mo kami sisisihin, ha?
Pag wala.
Kuya!
Tarantado ka, ha?
Pag wala.
Tama na!
Pag wala.
Tarantado ka.
Pag wala.
Harvey, tama na naman to! Ano ka ba? Si Kuya yun, oh! Harvey, si Kuya yun! Ano Ka ba? Makinig ka sa amin! Ate mo ako!
Wala kayo.
Kuya mo yun! Wala na tayong nanay at tatay, di ba?
Wala. Alam ko yun, di nawawala sa akin yun.
Harvey! Makinig ka sa amin!
Hello, pare. Yun na nga. Hindi ako pinayagan. Okay ng mga kapatid ko eh. Pero tuloy tayo. Oo, dating gawi. Tatakas ako ngayon. Mag-ayos na ako. Sige.
Magandang buhay! Welcome po sa Bundok Tralala!
Tralala daw. Tralala. Tralala.
Siguro po, wag natin pagtawanan yung pangalan ng bundok. Kung inyo pong nababalitaan, maraming kababalaghang nangyayari po sa lugar na ito. Pero syempre, dinadayo pa rin ng mga tao dahil sa angking ganda. Pero parang nagbabadya po ang isang masamang panahon. Seryoso po ba kayo?
Wala yan. Ulan lang po yan.
Natutuloy tayo?
Oo naman, tita.
Ambon lang yan. Wala na yan dun. Pagpunta natin dun, madam.
Kayang-kaya natin yan.
Tuloy po kami.
Sigurado po kayo?
Tuloy na tuloy, syempre.
Nandito na kami. Siyempre tuloy na yan. Nandito na tayo, di ba?
Ba?
Walang atrasan.
Oo naman, ilang linggo natin pinagplanuhan to eh.
Sige po. Dahil po yan ang gusto nyo, tara na po sa Bundok Tralala.
Ulan-ulan, mahina lang yung ulan na yan. Tutuloy tayo, ang tutuloy. Titila din yan mamaya.
Dahan-dahan lang po kayo, ha?
Lo, huwag kayo matakot.
Uy, ano yun?
Uy, teka!
Ano yun? Teka!
Hindi!
Relax lang kayo, relax!
Kumalma! Uy!
Saglit lang po. Huwag po kayong kabahan.
Kumalma lang kayo.
Anong kakalma? Sabi ko sa'yo eh, bumalik na tayo kanina eh!
Wala na tayong magagawa, andito na tayo.
Ano yun?
Kaya, manahimik ka, manahimik
Wala na tayong magagawa.
Ano ba na magagawa?
ka.
Kumalma ka lang.
Alam mo, kasalanan mo to! Kasalanan mo to!
Bumili ka na rin ng prutas, ha? Para makain tayo. Tsaka si Harvey.
Kuya, si Harvey. Si Harvey gising. Bunso?
Bunso.
Ah, ano nangyari?
Bunso.
Oh.
Ano nangyari, kuya?
Huwag ka masyadong magagalaw. Ha? Kamusta pakiramdam mo?
Ano nangyari?
Sige, kuya, ikaw na magsabi.
Nasaan sila?
Bunso, yung mga kasama mo, sila Jason, sila Chea, sila Barbara.
Huwag ka masyado.
Mas malubha ang lagay sa'yo, kaya dapat magpasalamat ka, ha? Kasi ligtas ka. Ganito lang yung inabot mo.
Nasaan sila?
Nasa ospital pa sila, hindi pa sila pinauwi ng doktor eh, kasi marami pang kailangang test ang gawin sa kanila eh. Pero ikaw, hinayaan na makauwi kasi ito, buti ito lang inabot mo.
Kasalanan ko to.
Huwag mo sisihin sarili mo.
Oh, sisihin sarili mo, bunso. Huwag kang mag-alala, ha? Gagaling ka din agad.
Magpahinga ka.
Kasalanan ko kasi ito eh.
Harvey, hindi mo kasalanan yun. Walang may gusto nang nangyari.
Di ba sinabi ko sa'yo, makikinig ka lang sa amin ng ate mo. Ha, hindi porke pinagsasabihan ka namin, eh, ayaw namin sa mga ginagawa mo. Sinasabi namin yun para sa kapakanan mo, bunso. Ha, kung may gusto ka, susuportahan ka naman namin eh. Pero sa mga ganung bagay na alam namin mapapahama ka, hindi pwede yun eh. Tinan mo, paano kung mas malala pa nangyari sa'yo? Buti nga ganito lang eh.
Kaya nga sa susunod, Harvey, makikinig ka sa amin ni Kuya. Alam mo naman na kami na yung tumayong nanay at tatay mo, di ba? Simula nung nawala sila nanay.
Patawarin niyo ako.
Hindi, alam mo, naiintindihan ka naman namin ni Kuya eh. Dumaan din naman kami sa ganyan. Pero lagi mong tatandaan na kaya ka namin pinagbabawalan sa mga ganong bahay kasi mahal ka namin eh.
Patawarin mo ako, kuya.
Hindi na namin nahayaan may mawala pa sa atin, ha? Na-aksidente na sila nanay at tatay nun. Oh.
Sorry.
Kaya dapat magpagaling ka, ha?
Pagaling ka.
Huwag ka na mag-alala.
Huwag kang umiyak.
Tama na, magpalakas ka.
Pahinga ka.
Pasensya na.